Dumadaan ka ba sa mahihirap na sandali na nagdududa sa pag-iral ng Diyos? Nakaramdam ka ba ng pag-iisa at pagkawala? Hindi ka nag-iisa. Dinadala ka ng Diyos sa isang proseso na magpapadalisay sa iyo at magdadala sa iyo ng malalaking pagpapala. Ginagamit niya ang mga sitwasyong ito para ihanda ka sa isang magandang bagay. Siguraduhin panoorin mo ang video na ito hanggang sa dulo, habang inilalahad ko ang limang senyales na naghahanda ang Diyos na gawin ang hindi inaasahan sa iyong buhay. Matututuhan mo rin kung paano masisiguro na ang Diyos ay kumikilos sa iyong buhay. Bago tayo magpatuloy, kung hindi mo pa napindot ang subscribe button, mangyaring gawin. Mahal ka ng Diyos at masigasig sa lahat ng bagay na may kinalaman sa iyo, kabilang ang pinakamaliit at tila hindi gaanong mahalagang mga detalye ng iyong buhay. Siya ay gumagawa upang iayon ang iyong buhay sa kanyang kalooban dahil nais niyang ibigay sa iyo ang nais ng iyong puso. Nais niyang gawin ang imposible sa iyong buhay. Maaaring hindi ka naniniwala dito dahil ikaw ay nasa isang kakilakilabot na sitwasyon na nagbabanta sa iyong kapayapaan at pananampalataya. Ang mga mahihirap na oras na ito ay nagpaparamdam sa iyo na inabandona at nakalimutan ka, ngunit hindi iyon totoo. Kasama mo ang Diyos, at ngayon ay nais niyang malaman mo na nakikita niya ang lahat ng bagay sa iyong buhay. Anong mga issue ang nagpapabigat sa iyo? Ito ba ay pressure mula sa trabaho, ang masamang kalusugan ng isang mahal sa buhay, isang hindi pagkakaunawaan sa pamilya, o ang kakulangan sa iyong pananalapi? Alam ng Diyos ang lahat ng ito at maaaring magbigay sa iyo ng kapahingahan tungkol sa iyong trabaho at gawin ang kanyang banal na pagpapagaling na magagamit. Maaari din niyang ibalik ang iyong mga relasyon at mabuhay ka sa kasaganaan sa pananalapi. Kahit na ikaw ay nasa isang mahirap na lugar at wala kang makitang daan palabas, dapat kang magtiwala na ang Diyos ay naroroon sa iyo at hindi ka pababayaan na mapadpad. Sinasabi ng Isaias forty-one, isa zero. Kaya't huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo, huwag kang manglupaypay, sapagkat ako'y iyong Diyos. Palalakasin kita at tutulungan kita, aking aalalayan ka ng aking matuwid na kanang kamay. Hindi tahimik ang Diyos sa mga pinagdadaanan mo. Siya ay abala sa paghahanda ng isang bagay na mas mahusay para sa iyo. Kahit na hindi mo ito nararamdaman, hindi mo dapat pakawalan ang iyong pag-asa sa Diyos. Kailangan mong magtiwala na magagawa niya ang lahat ng bagay at gumagawa sa likod ng mga eksena, kahit na mukhang hindi siya gumagawa ng isang bagay. Ano ang limang palatandaan na makatutulong sa iyo na malaman na ang Diyos ay naghahanda na gawin ang hindi inaasahan sa iyong buhay?
Numero uno. Makakaharap ka ng mahihirap na hamon. Madali mong ipagpalagay na ang mga mahihirap na panahon at pagkabigo ay mga gawa ng kaaway laban sa iyong pagsulong. Maaaring hindi ka nagkakamali, ngunit naisip mo na ba na maaaring gamitin din ng Diyos ang gayong mga sandali upang ipakita ang kanyang dakilang kapangyarihan sa iyo? Magagamit niya ang halos hindi malulutas na mga paghihirap na ito upang ipakita ang kanyang lakas at biyaya sa iyong buhay. Sinabi ni Haring David sa mga awit apatnapu, dalawa. Iniangat niya ako mula sa malansa na hukay, mula sa putik at burak, itinaas niya ang aking mga paa sa isang bato at binigyan ako ng isang matatag na lugar upang tumayo. Ang kanyang biyaya ay sapat na para sa iyo kapag ikaw ay mahina upang ikaw ay manalig sa kanya para sa lakas kapag ikaw ay nakakaramdam ng pagkagipit sa bawat panig. Hindi ka iiwan ng Diyos sa iyong pinakamababang sandali. Halimbawa, sina Paul at Silas ay dumaan sa ilang sandali ng abala. Inaresto sila at inilagay sa bilangguan. Ngayon, ito ay panahon ng paghihiwalay at pag-uusig. Gayunpaman, ipinakita ng Diyos ang kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng hindi inaasahang pagliligtas sa kanila. Bumukas ang mga pintuan ng bilangguan at naputol ang kanilang mga tanikala. Napakalakas ng sitwasyon na kahit ang bantay ng bilangguan ay hindi maitatanggi ang kapangyarihan ng Diyos, lumuhod siya at ibinigay ang kanyang buhay sa Diyos. Paano si Daniel? Napaharap din siya sa sandali ng kawalan ng pag-asa nang ihagis siya ng hari sa yungib ng leon. Natagpuan niya ang kanyang sarili sa isang sitwasyon kung saan ang Diyos lamang ang makapagliligtas sa kanya at iniligtas siya ng Diyos. Hindi siya namatay sa pakana laban sa kanyang buhay. Ginamit ng Diyos ang sitwasyong iyon para baguhin ang batas ng lupain at itaas si Daniel. Pansinin na hindi siya iniligtas ng Diyos hanggang sa siya ay nasa yungib ng leon. Ganoon din sa iyo. Maaaring ikaw ay nasa yungib ng iyong leon ngayon o malapit nang itapon dito, at labis mong hinahangad na ang Diyos ay mamagitan. Ngunit nais ng Diyos na malaman mo na walang sitwasyong masyadong komplikado para iligtas ka niya. Gagamitin niya ang mga kabiguan, pagtanggi, at hindi pagsang-ayon na ito para magbigay ng kaluwalhatian sa iyo at sa iyong mundo. Ginagamit ng Diyos ang mga nakasarang pinto para ilipat ka sa isang bagong lugar. Sa makatuwid, huwag tingnan ang mga hamong ito bilang pagtatapos ng iyong paglalakbay. Kung paanong iniligtas niya sina Pablo, Silas, at Daniel, ililigtas ka rin niya at gagawa ng isang himala sa iyong buhay.
Bilang dalawa, nararamdaman mo ang pagnanais na kumuha ng bagong kurso. Kapag kailangan mong tapusin ang isang bagay at tahakin ang isang bagong landas, sinusubukan ng Diyos na i-redirect ang iyong mga hakbang alinsunod sa kanyang plano para sa iyo. Bigla kang hindi mapakali sa iyong kasalukuyang lugar at pakiramdam na kailangan mong lumipat sa ibang bagay. Itinutulak ka ng Diyos sa isang bagong abot-tanaw at nangangahulugan iyon na may bagong mangyayari sa iyong buhay. Marahil ay sinasabi sa iyo ng Diyos na magsimula sa isang paglalakbay sa iyong karera o ministeryo. Hindi mo alam kung saan, ngunit sinabi ng Diyos na dapat kang magtiwala sa Kanya. Huwag kang matakot, tinatawag ka ng Diyos sa isang hindi pangkaraniwang pagpapala. Naaalala mo ba ang kwento ni Abraham? Hiniling sa kanya ng Diyos na lisanin ang bahay ng kanyang ama at maglakbay patungo sa hindi kilalang destinasyon. Hindi tumanggi si Abraham. Naglakas loob siyang kumuha ng pagkakataon, at ginantimpalaan siya ng Diyos ng isang pagpapala na nagpabago sa kanyang buhay magpakailanman. Sa tuwing nararamdaman mo na ang Diyos ay humihiling sa iyo na gumawa ng isang bagay na hindi pamilyar o hindi karaniwan, dapat kang maglakas loob na gumawa ng isang hakbang. Umalis sa iyong comfort zone at magtiwala sa Kanya na pangunahan ka. Hindi mo kailangang matakot dahil ang iyong pagsunod sa mga pag-uudyok na ito ay ang susi sa pag-unlock sa hindi inaasahang tagumpay ng Diyos para sa iyo. Ang Diyos ay gumagawa kasama ang kanyang mga anak at inihahayag ang kanyang mga plano sa mga yugto. Nangangahulugan ito na ang Diyos ay maaaring magbigay sa iyo ng mga tagubilin ayon sa mga panahon, at kapag ang isang yugto ay tapos na, inilipat ka niya sa susunod. Kung hindi ka komportable sa iyong kasalukuyang kalagayan, maaaring sabihin sa iyo ng Diyos na magpatuloy sa susunod na yugto. Dapat mo ring maunawaan na ang mga tagubilin ng Diyos ay batay sa panahon. Hindi sila ang huling salita para sa lahat ng panahon. Ang bawat yugto ay may mga kakaiba, sa makatuwid, ang mga tagubilin ng Diyos ay partikular na dumarating sa bawat sandali. Nangangahulugan ito na maakay ka ng Diyos palayo sa isang lugar na minsan niyang sinabi sa iyo na puntahan mo kapag natupad mo na ang kanyang layunin doon. Halimbawa, dinala ng Diyos si Elias sa batis ng Cherith at pinakain siya sa pamamagitan ng mga ibon. Uminom siya mula sa tubig araw-araw at dinadala ng mga ibon ang kanyang pagkain. Ngunit nang gusto ng Diyos na lumipat si Elias sa susunod na lokasyon sa kanyang plano, pinatuyo niya ang batis ng tubig, at ang mga ibon ay tumigil sa pagdadala ng pagkain. Pagkatapos ay tumanggap si Elias ng bagong tagubilin mula sa Diyos, pumunta siya sa Sarepta, kung saan makakatagpo siya ng isang balo. Ang balo ay nagbigay kay Elias ng kanyang bagong pagkain.
Kung maglalaan ka ng ilang sandali upang pag-isipan ang kwentong ito, makikita mo na maaaring gawin ng Diyos na hindi ka komportable kapag mayroon siyang bagong tagubilin para sa iyo. Ang mga mapagkukunang iyon na nagpakain kay Elijah ay kailangang huminto bago siya makilos ng Diyos. Kaya kapag inalis ng Diyos ang mga bagay na nagpapaginhawa sa iyo, nais niyang bigyang pansin mo ang susunod na yugto. At kapag lumipat ka, matutuklasan mo na gagawin niya ang hindi inaasahan sa pamamagitan mo. Tulad ng kay Elijah, maaaring kailanganin niyang gawin ito para mabago mo ang kwento ng iba. Ang mga tagubilin ng Diyos kay Elias ay napapanahon para sa balo ng Sarepta dahil siya ay nasa isang walang pag-asa na sitwasyon. Ginamit ng Diyos ang propetang si Elias upang magdala sa kanya ng pag-asa at kasaganaan sa panahon ng taggutom. Huwag magbinibinihan sa mga tagubilin ng Diyos. Maaaring pinipigilan mo ang pagpapakita ng isang bagay na mahusay. Bilang ikatlong, kapag nagsisimulang maging lugar ang mga bagay, naghahanda ang Diyos na gawin ang hindi inaasahan sa iyong buhay. Minsan ang mga bagay ay tila naayon sa iyong plano, parang walang anumang hadlang. Hindi mo maipaliwanag kung paano tila gumagana ang lahat sa iyong pabor. Hindi mo dapat balewalain ang mga ito bilang mga pangyayari lamang, ang kamay ng Diyos ay kumikilos sa iyong buhay. Sinasabi ng awit labing-anim na, anim, ang mga hangganan ay nahulog para sa akin sa mga maligayang dako, tunay na ako ay may kalugod-lugod na mana. Sa ibang pagkakataon, madarama mo kung ano ang gagawin ng Diyos sa kapaligiran habang ang mga bagay ay gumagana ng nakapag-iisa. Wala kang na-encounter na stress. Ito ang parehong kapaligiran na nakapaligid kay Jesus nang sabihin sa kanya ng mga Pariseo na magbayad ng kanyang mga buwis. Hindi siya nagpatinag. Sinabi niya kay Pedro na pumunta sa dagat, manghuli ng isda, at buksan ang tiyan nito. Wala siyang anumang mga issue sa pagtugon sa kanyang mga pangangailangan. Kapag napansin mo ang mga ganitong karanasan sa iyong buhay, ito ang paraan ng Diyos para suportahan at idirekta ka sa mga hakbang na gagawin. Dapat mong bigyang pansin ang mga senyales na ito. Ang mga ito ay kumakatawan sa pag-alalay ng Diyos sa iyong paglalakbay na naayon sa kanyang mga plano. Ito ay tiyak na maghahatid ng mga hindi inaasahang gantimpala sa iyong buhay. Numero apat, ang Diyos ay aktibong nangungusap sa iyo higit kailanman. Ang tinig ng Diyos ay nagdadala ng kanyang mensahe tungkol sa himalang inihahanda niya sa iyo. Ang mga salitang sinasalita ng Diyos sa iyo sa gayong mga panahon ay tiyak at personal. Maaari siyang makipag-usap sa iyo ng direkta sa pamamagitan ng tinig ng banal na Espiritu at ng kanyang salita. Ang salita ng Diyos ay naglalaman ng kanyang mga pangako sa iyo. Iyon ang kanyang pangunahing channel ng pakikipag-usap at paglalahad ng kanyang mga agenda para sa iyong buhay.
Dapat kang maging sensitibo kung mapapansin mo na ang isang partikular na kasulatan ay nabubuhay habang nag-aaral ng salita ng Diyos. Minsan, ang talatang iyon ang sagot sa sitwasyong pinagdadaanan mo. Ang Diyos ay nakikipag-usap din sa iyo sa pamamagitan ng iba pang mga channel upang kumpirmahin ang kanyang salita sa iyong buhay. Maaari niyang piliin na magsalita sa pamamagitan ng isang kaibigan, iyong pastor, isang kamag-anak, o kahit isang estranghero. Ang payo mula sa mga taong ito ay maaaring magpasigla sa iyong kaluluwa at magdala ng bisa sa kanyang salita sa iyong buhay. Ang Diyos ay nagsasalita din sa atin sa pamamagitan ng mga supernatural na tanda. Maaari siyang makipag-usap sa iyo sa pamamagitan ng mga pagtatagpo tulad ni Jacob at ng anghel, mga panaginip tulad ni Joseph, o mga pangitain tulad ni Moises. Maaari ka ring bigyan ng Diyos ng mga banal na tanda, tulad ni Elias, na nakakita ng ulap bilang isang katiyakan na ang Diyos ay malapit ng kumilos ng malakas. Binibigyan ka ng Diyos ng mga palatandaang ito upang malaman mo na may kakaibang mangyayari sa iyong buhay. Numero lima, nararamdaman mo ang paghahanda para sa isang bagay. Kapag bigla mong naramdaman na kailangan mong gawin ang iyong sarili, maaaring hinihikayat ka ng Diyos na maghanda para sa kung ano ang gagawin niya para sa iyo. Anumang oras na naisin ng Diyos na dalhin ka sa isang lugar na mas malaki kaysa sa kung nasaan ka, hihilingin niya ang pag-unlad ng sarili. Kapag napapansin mo na patuloy kang nakakakuha ng isang siko upang matuto ng isang bagong kasanayan o magtrabaho ng mas mahusay sa iyong trabaho, maaari mong gawin iyon bilang isang pahiwatig mula sa Diyos. Sinisikap niyang idirekta ang iyong mga hakbang sa pagbuo ng potensyal na tutulong sa iyo na mapakinabangan ang mga pagpapalang ibinibigay niya sa iyo. Ano ang kotse para sa iyo kung hindi mo ito kayang imaneho? Kaya kung nais ng Diyos na bigyan ka ng kotse, sisimulan ka niya na mag-enroll sa mga aralin sa pagmamaneho. Nais ng Diyos na magkaroon ka ng karanasan sa isang bagong teritoryo at maging handa para sa tagumpay na dinadala niya sa iyong paraan. Ang pag-aaral ng bago ay mahirap ngunit isang kinakailangang kahabaan para sa paglago. Sa lugar ng paghahanda, inaayos din ng Diyos ang estado ng iyong pag-isip. Ito ay dahil ang iyong mga iniisip ay maaaring maging mga limitasyon sa plano ng Diyos. Sa makatuwid, titiyakin niya na itutulak niya ang iyong isip tungo sa makita ang mga posibilidad sa iyong buhay. Kapag nakita mo ang pagbabago sa iyong pananaw, naghahanda ang Diyos na dalhin ka sa taas na inakala mong hindi mo makakamit. Ngayong alam mo na ang mga senyales na ginagamit ng Diyos upang ipakita sa iyo kung ano ang kanyang gagawin. Dapat mong matutunang tanggapin ang bawat tanda pagdating sa iyo bilang isang individual at kilalanin ito bilang isang pagkakataon na umunlad. Ngunit may isa pang bagay, ano ang magagawa mo para gumalaw ang Diyos sa iyong buhay?
Nakita mo na ang mga palatandaan, ngunit ano ang iyong bahagi sa lahat ng ito? Una, kapag dumaranas ka ng mahihirap na panahon, dapat kang matutong magtiwala sa Diyos at sa Kanyang oras para sa iyong buhay. Maraming Kristiyano ang nakakaligtaan nito. Sa sandaling makatagpo sila ng isang bagyo, sinusubukan nilang maghanap ng mga solusyon sa kanilang sarili, at kapag wala silang mahanap, humihingi sila ng tulong sa ibang tao. Kung magpapakasawa ka dito, pipigilan mo ang Diyos sa pagkamit ng kanyang layunin sa iyong buhay. Baka makaligtaan mo ang malaking sorpresa na gusto niyang ipakita sa iyo. Maaaring napalampas ni Ruth ang espesyal na sorpresa ng Diyos kung tumalikod siya sa kahirapan tulad ng ginawa ni Orpa, ngunit nagpasya siyang magtiwala sa Diyos ng mga Israelita. Naniniwala siya na may magandang mangyayari sa kanya sa Israel. Sa kalaunan, gumawa ang Diyos sa kanyang buhay. Nakilala niya ang isang kamag-anak at iniukit ang kanyang pangalan sa kasaysayan. Hindi niya naisip ito nang sumunod siya sa kanyang biyenan. Ito rin ang magiging patotoo mo kung mapagkakatiwalaan mo ang Panginoon. Pagkatapos ay dapat mong sinasadyang pag-aralan ang salita ng Diyos upang mabago ang iyong isip. Kapag mas pinag-aralan mo ang salita ng Diyos, mas malapit ka sa pagtanggap ng mga pangako ng Diyos para sa iyong buhay. Ang pagbabasa ng Biblia ay nagbubukas ng iyong mga mata sa mga himala na ginawa ni Jesus. Ang lahat ng ito ay makapagpapatibay ng iyong pananampalataya habang inaasahan mo ang gayong mga himala sa iyong buhay. Kaya't huwag mapagod sa pagbabasa ng salita. Maaari mong isipin na matagal mo nang ginagawa ito ng walang resulta, ngunit nais ng Diyos na malaman mo na ang pag-aaral ay isang hakbang kung saan Kanya dadalhin. Habang binabasa mo ang salita at nakatagpo ng iba't ibang mga pangako, dapat mong simulan na sabihin ang mga ito sa iyong buhay. Ang mga salita ng iyong bibig ay kasing halaga ng salita ng Diyos. Kapag patuloy kang nagsasalita ng positibo, ang iyong sitwasyon ay naayon sa mga salita ng iyong bibig. Nagsisimula kang makakita ng mga positibong pagbabago sa iyong buhay. Wala ring magagawa ang Diyos kundi gumawa ng isang makapangyarihang himala sa iyong buhay. Ang isa pang bagay na kailangan mong gawin para kumilos ang Diyos sa iyong buhay ay ang mamuhay na banal. Kung hindi ka namumuhay ng makadiyos, hindi magagawa ng Diyos sa pamamagitan mo. Sinasabi ng Biblia na hindi nakikita ng kanyang mga mata ang kasamaan. Kaya kapag ibinigay mo ang iyong oras at buhay sa kasalanan, pinipigilan mo siya na kumilos sa iyong buhay. Hindi mo direktang sinasabi sa kanya na hindi mo gusto ang kanyang Panginoon sa iyong buhay. Pero yun ba ang gusto mo? Kaya't magpasya kang mamuhay ng isang katanggap-tanggap na buhay sa harap ng Diyos. Hayaang ihanda ka niya para sa napakalaking tagumpay na yon. Kung gayon, huwag bigyan ng puwang ang takot at pagkabalisa.
Huwag hayaang linlangin ka ng dyablo sa pag-isip na wala kang kabuluhan. Huwag mong tanggapin ang kanyang kasinungalingan na hindi na muling gagawa ng paraan ang Diyos para sa iyo. Sinusubukan lang niyang pigilan ka sa pagtanggap ng plano ng Diyos para sa iyong buhay. Kaya kapag sinubukan ka niyang linlangin muli, ipaalala sa kanya na may plano ang Diyos sa buhay mo. Ito ay mabuti, hindi masama. Panghuli, dapat kang manalangin sa Diyos para sa karunungan at patuloy na maghintay habang inihahanda ka niya para sa espesyal na pagpapalang ito. Humingi ng biyayang i-maximize ang bawat yugto kung saan mo makikita ang iyong sarili. Sabihin sa Kanya na ihiwalay ka sa anumang bagay na makakapigil sa iyong pagtanggap ng Kanyang mga pagpapala. Lumapit sa Diyos sa pamamagitan ng pagpapanibago ng iyong relasyon sa Kanya. Dapat mong matutunang maging kaayon sa gusto ng Diyos at tingnan ang bawat saradong pinto bilang paraan ng Diyos para akayin ka pabalik sa Kanyang plano para sa iyo. Sa tuwing magsasara ang mga pintuan sa iyong buhay, dapat kang matutong manalig sa Diyos at magtiwala sa Kanya para sa isang bagong pintuan na akma sa Kanyang disenyo para sa iyo. Manalangin tayo. Ama sa langit, sinasamba kita dahil sa iyong mga kahanga-hangang gawa sa aking buhay. Salamat sa pagpili sa akin bilang isa sa mga kabahagi ng iyong mga pagpapala. Ikaw lamang ang nararapat sa kaluwalhatian at karangalan. Nagpapasalamat ako na may plano ka para sa akin. Salamat sa pribilehiyong dumaan sa mga prosesong ito kung saan inihanda mo ako para sa isang pambihirang tagumpay. Ama, dumarating ako sa harap ng iyong trono ng awa at hinihiling na linisin mo ako sa bawat kasalanan. Hayaang linisin ako ng dugo ni Jesus sa lahat ng bagay na hindi naaayon sa iyong kalikasan. Ama, hinihiling ko na tulungan mo akong makilala ang mga tanda na iyong inilagay. Ihanda mo ako para sa iyong mga plano. Hindi ko kayang lampasan ang mga mahihirap na oras ng mag-isa. Kailangan ko ang iyong presensya upang sumama sa akin ng tuloy-tuloy. Hinihiling ko na palakasin mo ako sa mga mahihirap na panahon. Tulungan mo akong mapagtanto na ito ay upang buuin at pinuhin ako para sa bawat mabuting gawain na gusto mong simulan sa aking buhay. Panginoong Ama, hinihiling ko na buhayin mo ang iyong banal na espiritu sa aking puso. Ituro mo sa akin na ikaw ay laging kasama ko sa pamamagitan ng kanyang kapayapaan. Tulungan akong makilala ang kanyang tinig at turuan akong parangalan siya ng malinaw. Tulungan akong kilalanin ka sa bawat pagkakataong dumarating sa akin. Bigyan mo ako ng biyaya upang magtrabaho ayon sa kung paano mo pinili para sa aking buhay. Panginoong Ama, nais kong kumpirmahin ang iyong salita sa akin, kaya't mangyaring ipakita sa akin ang mga supernatural na palatandaan upang matulungan akong malaman na pinangungunahan mo pa rin ako sa iyong kalooban.
Hinihiling ko ang biyaya na maging sensitibo sa iyong mga tagubilin sa mga panahon. Tulungan akong kumilos bilang pagsunod sa iyong salita para sa aking buhay. Panginoon, hinihiling ko na ilagay mo sa paligid ko ang mga tamang tao na nagsasalita ng iyong katotohanan sa aking buhay. Sa mga sandali ng kalituhan at kawalan ng pag-asa, palakasin mo akong yakapin ang bawat panahon na dinadala mo sa akin na may kaalamang hindi mo ako iiwan o pababayaan. Turuan mo ako, Panginoon, na lumakad ng may pananabik sa panahon ng paghahanda. Huwag hayaang makita kong pabigat ang mga lugar na kailangan kong paunlarin. Kapag ako ay napagod, punuin mo ako ng iyong lakas upang patuloy na tumakbo sa takbuhan. Sa pangalan ni Jesus ako ay nananalangin. Amen. Naniniwala ako na nakatanggap ka ng malalim na pananaw mula sa video na ito. Pakiclick ang like button at mag-subscribe para sa mas nakaka-inspiring na content. See you sa susunod!